Ano ang AntiKristo? Sinasabi sa First John chapter four verse three, ngunit ang hindi kumikilala na si Jesus ay naging tao ay hindi isinugo ng Diyos, kundi ng espiritu ng AntiKristo. Narinig ninyo na darating na ang AntiKristo at narito na nga sa mundo. Sinasabi po na ang espiritu ng AntiKristo ay anumang paniniwala o sistema na itinatanggi si Jesus bilang Diyos at tagapagligtas. At andito na nga sa mundo. Anumang pagtuturo patungkol sa Diyos na itinatanggi na si Jesus ay nagkatawang tao ay galing sa espiritu ng AntiKristo. Dahil hindi nila tinatanggap na si Jesus ay tunay na Diyos noon pa man, at bumaba sa lupa at nagkatawang tao upang ialay niya ang kanyang buhay sa krus, upang bayaran ang kasalanan ng sanlibutan, upang ang sino man na manampalataya sa kanya ay hindi na magbabayad ng kamatayan sa mga kasalanan na nagawa niya, kundi siya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng dugo ni Jesus na tumagas sa krus, at ito ang naglinis ng mga kasalanan ng tao. John chapter three verse sixteen at First John chapter one verse seven. Kung sasabihin nila na isang propeta lang si Jesus at magaling na guro dahil hindi kailanman maaari magkaanak ang Diyos, sila ay nasa ilalim ng espiritu ng AntiKristo. Bakit? Meron po bang imposible sa ating Diyos? Ito ang sinasabi sa First John chapter two verse twenty-two to twenty-three. Sino nga ba ang sinungaling? Hindi ba't siya ang nagsasabing si Jesus ay hindi ang Kristo? Ang mga nagsasabi nito ay kaaway ni Kristo. Hindi nila pinaniniwalaan ang Ama at ang Anak. Ang hindi kumikilala sa Anak ay hindi rin kumikilala sa Ama. Ang kumikilala sa Anak ay kumikilala rin sa Ama. Malinaw po ang sabi ng salita ng Diyos na sinungaling ang mga tao na hindi naniniwala na si Jesus ay ang Kristo. Ang ibig sabihin po ng Kristo ay the Anointed One. Isinugo siya ng Diyos Ama na nasa langit. Isinugo siya, ibig sabihin meron siyang pinanggalingan. Kaya ang sabi ni Jesus sa John chapter eight verse twenty-three, kayo'y taga-sanlibutang ito, ngunit ako ay hindi.
At sa John chapter fourteen verse six, sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Maraming antikristo sa mundo ngayon, mga bulaang propeta, guro at relihiyon na nagkakalat ng kasinungalingan laban kay Hesukristo. Ito ay malinaw na gawa ng espiritu ng kasinungalingan upang iligaw ang mga tao sa katotohanan at sila ay hindi maligtas. Sinasabi po ni Jesus sa John chapter eight verse forty-four na ang diablo ang ama ng kasinungalingan. Kaya mga kaibigan, maging alerto kayo sa inyong mga pinapakinggan at pinapaniwalaan dahil napakaraming antikristo sa ating panahon at tayo ay mag-ingat na hindi madaya ng diablo katulad ng nadaya niya ang ating unang mga magulang, si Adan at Eva. Maraming salamat po hanggang sa muli. Ang kapayapaan at biyaya ni Jesus ay sumainyong lahat.